Hi guys! Uh, good morning! Welcome back dito sa aming YouTube channel. Ayan, ako nag-aantay ng bus dahil papunta ako ng airport. Maghahatid ng friend na pauwi na sa Pilipinas. Ayan. Maghahatid ako pero doon na kami sa airport magkikita-kita. At ako ay sobrang late na. May dumaan na kaninang bus papuntang airport kaso ano yun, malayo yung route. Marami siyang, ano ba yun, marami siyang stop. So, antayin ko yung isa na mas, mas kukonti yung stop niya, mas malapit lang. Mas, ano, shortcut yung daan niya. Ayan, so dito ako sa bus stop. Ayan.
Yung ovarian cyst.
Ayan si ate, naihahatid ko, pero nauna pa sa airport.
Siguro sa ano nila yung sa routine nilang maligo.
Ang aking, ano, good friend.
Kasi ako naopera ako diyan, natanggal ang matris ko.
<laughs> Ay, oh, mag-best friend. So, ayan, magpo-for good na siya.
Naopera ako diyan, nagme-maintain ako ng nagdada nagagamot ako for how many years, ah, ten years.
Sama ko to sa vlog ko, ha. Tapos, panoorin mo para makita mo. <laughs> Ayan. So, ang flight nila ay one thirty.
Pero hindi rin lalong lumala.
Maaga-aga pa naman.
Nung naopera ako, yun ang sabi nila, kaya 'pag may niregla ka,
Kaya, ayan, nag-breakfast muna kami. Anong masasabi mo, ate? Sa Hong Kong.
Ingat ka lang dito.
maligo ka, pagod ka,
Ay oo, dito ang
Oh.
maligo ka, hindi daw pwede yun.
nangyari lahat ng buhay ko sa Hong Kong.
Mm-mm.
Oh, pero good naman lahat-lahat
Sabi ko, siguro
Good
nangyari.
gano'n.
memories lahat.
Lahat good memories. Masaya, parang hindi
Mm-mm.
Pero ito, pero eh, dito naman,
parang ayaw kong iwanan pero ti
Uwi na sa Pilipinas.
ano lang doon.
paano talaga mag-for good.
Wheelchair din.
Panginoon na nagdesisyon, umuwi ka na daw.
Oo, nag oo.
Kasi <laughs> ayaw pa niyang umuwi.
Oo, sa atin
Ayan,
Kasi rin
kasi ang
so,
sarap ng buhay ko dito, walang problema.
alam mo sa ano rin, eh, sa mapagod natin sa
oo nga eh. Okay.
Sa South.
trabaho.
Nila yun sa pamilya siguro sa Pinas, yung iba.
Okay lang, pasarap ka pa rin naman sa Pinas.
Oo, sa Pinas
So, ano yung pinaka-best na experience mo
Isa rin yan, oo, totoo yan.
Kasi nga yung, yung mga tao naman sa Pinas,
dito sa Hong Kong? Yung pinakamasaya na
Oo,
yung mga tao naman sa
hindi mo
totoo yan.
Pinas, pag man ay mag,
makakalimutan?
Lalo na kapag
Ay, yung mga kasama pa
Lahat?
ano, kapag marami kang problema sa trabaho mo, sa amo
oo, lahat lahat-lahat yung sa church tayo lagi noon,
tapos ang amo mo, tapos problema sa
mo, tapos dagdagan pa ng
masaya.
Pinas, yung pera.
Pilipinas. Yung iba nga hindi na nakaano, naaano talaga siya, eh, yung iba
Oo, maraming naging kaibigan, maraming nangyari sa
Yung iba yung
tumatalon, iba
buhay,
iba, yung iba dito, binibitid yung
nag-aano
pero lahat masaya,
sarili para lang ano sa
Mm-mm.
walang nakakaiyak.
pamilya.
Oo.
Naano ako diyan yung mga tumatalon na yan sa
Pero hindi, sabi ko, hindi naman maganda yung gano'n.
Ayan. So, ingat ka
building,
Ikaw na lang.
dun, ate.
na naaano ako.
Di ba yung naman nagpakamatay na yun, ano nangyari doon?
Pag ako nauwi, di ba mainland, nandito tayo sa Pinas.
Totoo ba yun sa may ano na yun, sa may
Yung nag-depress?
Pagpagaling ka, te.
psycho? Psycho yata.
Hindi, si ate kasi na mild stroke, pero salamat sa Diyos. Mild, talagang mild lang talaga.
Oo.
Ano na,
Yun nga,
Mga
road to
yung
depression na, no?
recovery na, no?
nade-depress na talaga siya na wala na
Malapit ka na magsumba.
Yung
Doon ka na
siyang magawa.
iba naman doon siguro, may asawa, may kabit.
magsumba-sumba. So, ayan.
Mamaya ulit.
Isa yun eh. Oh, ano na lang ako pala.
Ay, may turista o uuwi ng Pinas.
Hi.
Daming luggage.
Single ako.
<laughs> I-send ko nga to sa jowa mo, tingnan ko lang. <laughs> Ayan si uh, ayan ang aming pasyente.
Single ako.
May ano, may staff ng O W A na naghatid.
Oo, pogi yung staff nila. Sinong single dyan?
Ito naman, akala mo naman para naman <laughs> binibent.
Sing sinong single dyan?
<laughs> Single pinagsasabi mo.
Binibenta ko kuya.
Alam mo ba yung ano nyo, anong flight nyo? Check mo dyan kung open na.
P R ano, P R three one nine. Tingnan natin kung open na.
Bound to Manila.
Manila.
Inchik Manday.
Sandali.
Antayin mo mag-English.
one thirty. Ano, ito yung ano natin, oh. Manila.
P R one nine. O wala pa. Wala pa kayong ano oh.
Ano flight niyo?
Terminal, ano, check-in. Pwede nang check-in.
Ha? Ano flight niyo? O P R three one nine. Hindi pa open na.
Wala pa.
Wala pa nga kami na eleven thirty eh.
Terminal one.
Delayed kami, delayed kayo siguro.
Wala pa. Not open na.
Tingnan mo, blanco yung ano.
eleven thirty din kami. Kaya lang inihinog kami ng one thirty. Baka tayo nine thirty din kayo? eleven thirty, ano, eleven thirty. Oo. P R T O one?
Sabi ko nang aga pa kasi eh, wala pa.
Wala pa. Kami ng
Oh, eleven thirty wala pa nga eh.
Wala pa nga sa kanila, tapos ikaw one thirty.
Kaya,
Gusto mo nang mag-check-in?
Hindi, di ba eleven thirty dapat yung ano namin, na-move lang kami?
oo, tama na.
Oo nga, bakit na-move?
Bakit nag ano kayo?
Na ano sila siguro, ano, sabi ng ano ng agent na yung amo ko dati, sabi niya, test na move
Reschedule kayo?
Oh, hi naman kayo dyan.
kayo ng one thirty.
<laughs> Wala dito yung pasyente. Asan na yun? <laughs> Sa pasyente na.
Nag-ano kayo? Sinabihan kayo ng agent niyo? Oo. Sa amin kasi wala. Kailan sila nag-advise?
Ganda ng ano mo ah, mobile mo ah.
Ngayon lang?
Sony, maganda talaga ang...
Pwede.
Sony, ako Nokia.
Sa amin walang ino yung Ha?
Oh, ay, Nokia ka pa? Parang kukunti na.
Mayroon, last ito, mas gusto ko to.
Ah, okay. Ako nung na-try ko ang Sony, nagustuhan ko talaga.
Mayroon akong ano, may, mayroon akong last. Ayoko, mas gusto ko.
Ako ayoko din ng Samsung. Masyadong maputi yung camera.
Pero ito, bin, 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 ano, regalo lang ng kapatid ko sa birthday ko.
Parang naka-filter na. Ah, okay.
Kaya, sulat na Philippine Airlines.
Ano ba yun sila?
Yung bag mo kanina na hand carry.
Kaya nga, kaya nga dito ako naglalagay eh.
Kaya, kaya doon sa may
Sana yung papel kanina.
Nakilo mo na tong luggage nyo?
request yung galing sa ano, request yung galing sa
Oo, wala pang ano.
Walang excess?
hospital. Hindi, hindi, wag mo na kunin.
Ha, wala.
Walang excess. Galing mo ah.
Kahit hand, kahit hand carry namin, walang ano.
Ini, tapos yung
Insaktong seven kilos to eh.
Ano ba yung airlines nyo?
Philippine.
Philippine Airlines.
Oh, ikanduhin mo muna to para ano, kung may mga kailangan ka, madali mo makuha.
lagay mo na yung bag mo dito yun.
Ano ba to? Saan na ba yung... Ayun, pag ganon. Oy, Pogi. Ano, single ba? Isend ko to sa jowa mo, ha? Sabi ba naman niya, oy, single. Isend ko kaya ito sa jowa mo. <laughs> Ayan na.
May taba.
Hindi pa naman open eh.
Hindi pa naman open.
Hindi nakita.
So, nag-aantay kami ng boarding nila. Hindi pa open. Ayan, hindi pa siya open. Kasi one thirty pa yung flight nila. Ayan.
Hindi, wala na silang
Hindi naman sila Marilyn ah.
Wala
Ako ah.
Ha?
Ah, nakabilang
Send mo sa akin. So, what's up?
Oo, Philippine Airlines tapos yung
<gasps> Oo nga pala, lalabas pa sila. Kaloka. Ayan na, check-in na sila. Nainggit ako. <laughs>
Hindi ka pa nakauwi?
Kababalik ko lang, te. Kakabalik ko lang nung April twenty-nine.
Kababalik mo rin? Oh.
Ang init sa Pinas. Grabe, as in.
Ako umuwi December katapusan.
Ah, ilang months?
Hmm. Days lang, three days.
Ay! Nag-ano ka lang doon? Nag, nag-New Year ka lang?
Ini na gano'n lang, oh, birthday kasi ng nanay ko January one kaya lahat kami magkapatid umuuwi, yung Maynila lang.
Ah.
Pero 'pag sa Hong Kong ako lang. Pero baka next year sa awa ng Diyos baka ma hindi, hindi matagal, lahat kami mag
Hmm. Mas matagal na. Ayan, ang bilis nilang nag-check-in, tapos na.
Oo, kasi ano, disable ang kasama namin.
Yang ano mo ah.
Hayaan mo na yan.
Ilan siya.
Hindi man nila yan maano day.
Sabi ko
Pag sa Pinas na ako,
Magkano ano mo dyan? Nilay away mo yan?
ha?
Nilay away mo?
Dati pa to eh, nineteen ninety-seven eh.
Walang mahal na nito ngayon.
Kaya nga, ito,
Eto, itong ano na to?
yung kwintas, yung pendant na ito, eh, hindi ko kasi sila pinagsama na ano eh.
Oh, nilay away mo din.
Oo, kasi hindi pwedeng ano.
Magkano to?
Sabagay ano naman siya, eh, wala naman siya
Hindi ko na alam kung magkano eh. Hindi ko na nga alam yung, hindi ko na nga alam yung resibo.
Uy, dapat, dapat pala kinikip. Uy, dapat kinikip pala yung resibo. Ako yung sa akin, buti na lang.
Yun na nga eh.
Hanapin ko pa pala. Dapat kinikip pala yung mga resibo pag bumili ng alahas.
Oo, yun nga daw sabi.
Kasi importante yun eh. Para alam mo kung magkano na yung value tinaas. Buti ako to, naka, nakakip lahat.
Pero, ah, pero alam mo, nung inano ko sa sanlaan, ayaw nila tanggapin kasi nga, baka daw ma, ano, maubos yung pera nila
Dito? Sa Pinas?
sa Pinas.
Ano yata, di ba yung mga Saudi, mga, mga ganito, mababa ang tanggap dito, pero pag sa Pinas daw mahal.
Mahal.
Hindi naman ako nagsanla, ayoko nga.
Hindi, tinry ko lang lang i-anihin sa pawn shop para ano, para
May dalawa pa ako sa layaway.
para malaman ko kung magkano yung ano. Hindi daw kaya.
Tama na, putulin na natin. Baka malaman nila na madami tayong alahas sa vlog ko. Charot lang. <laughs> Charot lang.
Diba? sixty.
So, andito pa rin kami. Uh, naka-check-in na sila. Inaantay na lang yung wheelchair kasi i-assist sila ng airlines. Ayan si ate. Sasakay sa wheelchair si ate.
Kasi yung iba kasi ayaw nila masyadong
So, yun na lang yung inaantay.
Ay, nung umuwi ako ng ano,
Ayan, yung wheelchair na lang inaantay. Ayan pala, dalawa. Ito na pala, oh. Ayan, kasi si ate. Ano yung wheelchair na gamit-gamit mo ngayon, ate?
Ano?
Kanino tong wheelchair ngayon na gamit-gamit mo?
Dala niya. Dala niya.
Ah, ah, okay. So, dadalhin din niya pa uwi. Ay, okay. Okay na? Ayan na si ate. So, yun na yung wheelchair ng airlines. Ihatid siya hanggang doon mamaya.
Hindi. Hindi ko kaya. Sabi ko, wala ko ano gwapo ko. Mapila man sa'yo.
Hindi, ganun talaga dapat.
Kailangan mo pa rin ba ng ganyan sa Pinas, te? Hindi na.
Yung ano niya?
Kangay
<laughs> Ng wheelchair?
Yawa.
Meron naman dun sa atin.
Ah.
Hindi, pili ya.
Ah, siya na maghahawak.
Akin na yung bago Martis para magtanong.
Ko.
Kuya. Ah, kanje.
<laughs> Very good naman pala.
Ang guys,
Her sister.
Kuya, usay mo ya. Ay, kabagal naman talaga. Tama na ba din na ni Maritaw?
Sige na, din, din kayo dito.
Let's go, let's go.
Okay na, diretso na ako. Babay na. <laughs>
Ate, ah, papagaling ka, ah.
Oo naman.
Maglalandi tayo sa Pinas, antayin mo ako. <laughs> Wag mo ko uunahan, ah. <laughs> Sabay tayo.
Yung anak.
Doon na sa kanya siya mamaya.
Bye-bye!
Dali, dali, antayin mo. Dali, antayin mo, antayin mo. Tanggalin mo mas.
Matapos muna si ate.
Pati sombrero, tanggalin mo.
Ay, buti pwede pala kahit nakaupo, no? Na-adjust.
Kaya,
Kaya,
ingat.
Bye-bye!
Bye-bye, ingat, ingat. Tanggalin mo ang ano mo.
Ayan na sila.
Kakapatong sa yelo, oh. Taas, taas. Ganito.
Bye! Ingat!
Bye-bye, ingat.
<laughs> Na, nainggit yung pakiramdam ko.
Binigyan mga bata.
<laughs> Uwian na. Sige na, te. Ano na? Ikot-ikot muna ako dito. Sige po, sir. Bye-bye. Ayan, naghiwa-hiwalay na kami. Yung isa, yung lalaki, staff ng O W A, naghatid. Tapos, yung isa pinsan ni Ate Elena. So, ayan. Uwian na. Balik na ako ng Tuen Mun. Nainggit ako ng slight sa uuwi. So, yan. Hindi na, na ako sa baba. Galing ako doon sa taas. Doon ang departure. Dito sa baba ang arrival. So, nandito yung, ayan. Ayan, papunta sa mga bus. So, nung pagbalik ko galing ng Pilipinas, nagbakasyon, hindi ko mahanap itong, itong exit na to na papunta sa bus. So, ngayon, <laughs> nagtanong ako dun sa immigration officer. Na-scan patuloy yung luggage ko kasi akala nila, tinanong nila kung baguhan daw ba ako dito, kung meron daw ba akong Hong Kong I D. I said yes. Sabi ko, medyo matagal kasing hindi ako nagbakasyon kaya <laughs> nalito ako, hindi ko alam yung saan papunta sa mga bus. So ngayon, in-scan nila yung luggage ko, yung mga gamit ko. Tapos chinek nila yung Hong Kong I D ko. Pero hindi yan usual na ginagawa. Gagawin lang nila pag tingin nila eh ano, may hindi, may medyo kahina-hinala. <laughs> So, malamang tingin nila kahina-hinala yung kilos ko. Ayan, na-scan tuloy. Wait lang. Saan papunta to sa bus? Okay. Ayan. Papunta ng bus stop. So, yun. Whew. Finally, pauwi na si Ate Elena.
So, ito yung mga bus. Dito sa Hong Kong, napaka-convenient. Kasi paglabas mo, may mga bus na. Pero may oras yung mga bus, yun lang. Magantay ka lang. Pero at least naman, safe na safe kahit mag-isa ka. eight thirty-three. Ayun, yung eight thirty-four. Naku, twelve forty-five. Tagal pa ako mag-aantay. So, ayan. Nag-aantay ako ng bus. twelve forty-five pa yung next na bus. Ayan. Yan lang naman sa harap. Siyempre, upo-upo muna. Tapos mahangin. Medyo malamig-lamig pa yung hangin. Ayan, oh, grabe naman yung hangin. Hangin pa more.